What's up mga koys, ako po si kuyskim at andito po ako ngayon. Ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-set up ng payout gamit po ang ating PayPal account. Ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-set up ng stars on Reels gamit po ang ating PayPal. So mga koys, huwag niyo pong i-skip ang video na to para makita at malaman niyo po kung ano yung mga kailangan dapat gawin at mga hindi kailangan gawin. So mga koys, let's start, begin. Sa monetization status po mga koys, makikita po natin dyan ang continue at i-click lang po natin mga koys. Hintayin po natin ang loading and then makikita po natin mga koys ang basic information lang po at i-fill up po natin. Ang una po koys is legal first name. So ilalagay po natin dyan ang unang pangalan natin and then legal last name. Ilalagay po natin mga koys ang first name po natin. Makikita nyo po dyan, ilalagay ko po yung pangalan ko. And then nilalagay ko din po yung apelyido ko. At sa baba mga koys, makikita natin dyan ang ating birth, kung kailan tayo pinanganak, anong date, anong petsa, at anong taon ilalagay po natin dyan mga koys. And then, ang country mga koys dapat nakalagay po sa Philippines. At i-click na po natin ang next. After dyan mga koys, hintayin po natin ang loading at huwag po mainip. And then mga koys, next step, kailangan ang country ay nakalagay pa rin sa Philippines. And then ang business type ay kailangan naka-individual. Mga koys, makikita po natin sa ating screen ang bilog. At next po mga koys, at syempre mga koys, magpro-proceed po tayo sa basic information lang po mga koys. Basic step sa mga pinifill up natin mga koys. Syempre legal first name mga koys, ang pangalan po natin, legal middle name, ang ating pong apelyido, legal last name. And then kung wala po kayong middle name mga koys, okay lang po yan. Meron ding date of birth, primary address, city, state, province, state or province, and then zip code po, kung ano pong zip code sa lugar natin mga koys. Importante po dapat nakalagay po lahat at wala pong blanco at para po makaproceed po tayo sa next step. At syempre mga koys, kailangan meron po tayong Gmail account kasi po kailangan po natin ilalagay dyan. And then mga koys, ang pinaka-importante po ay meron tayong tax identification number or TIN. Ilalagay po natin ang ating TIN number mga koys para po makaproceed tayo mga koys. I-click na po natin ang may bilog sa ibaba and then next. After nyan mga koys, magpro-proceed na po tayo sa next step. And then makikita nyo po mga lods, mga koys, kailangan po meron tayong PayPal account. Ilalagay po natin dyan ang ating PayPal account mga koys. Kung makikita nyo po, ganito po ang PayPal account. Kung wala po kayong ganito, kailangan po kayong gumawa at mag-install po mga koys. And then balik po tayo mga koys. Pag nakalagay na po kayo dyan, i-click nyo po ang bilog and then link payout method. After that mga koys, i-click lang po natin ang 0% of service and then next lang po natin mga koys. At proceed po tayo sa next step.
I-scroll down lang po natin mga koys at may makikita po kayong bilog or box sa may gilid mga koys. So nakalagay na I certify that I have the capacity. I-click lang po natin yan mga koys. And then sa signature, type your full name. Hindi po pirma ang ilalagay natin mga koys, kundi ang buong pangalan po natin ang ating ilalagay. Hindi po signature ha, yung pirma natin ha. Literal na pirma. And then mga koys, ang date po natin mga koys ay naka-automatic na po yan. And then i-click po natin ang next mga koys. After that mga koys, ito na po at nakikita na po natin ang ating pinifill upan. Scroll down lang po tayo mga koys at walang dapat gawin kundi i-click lang po ang submit form sa ibaba. And then mga koys, wala din po dapat gawin kundi i-click lang po natin ang done sa ibaba. After that mga koys, hihintayin lang po natin ang loading. Siyempre mga koys, after that, tapos na po natin i-set up ang ating payout mga koys. Yun lang po mga koys at salamat sa panonood. Sa hindi pa po nakapollow sa akin, follow my Facebook page.